Ready na ang madam nyo. Ready na ang madam nyo. <laughs> O, di ba nakaligo na tayo? <laughs> May natitira pa tayo doon. Isang box na lang. O, di ba? O, tingnan nyo naman yung ating mga chichirya. Chan! Wow! Oh, di ba? Kahit papano ay may laman na po siya. Oh, di ba? Oh, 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 oh. Ang ganda ng background, ah. Oh, di ba? Mm. Oh. <laughs> O, di ba? So, nag-iisa na lang yon na hindi pa natin maidi-display. So, ngayon, dahil nakaligo na nga tayo, ang oras ay eleven twenty. O, di ba, partida, naliligo ako is two. Ngayon, eleven thirty. Kasi maaga ang, ay, ang pasok ni Mia ay twelve thirty. So, magsusulo na naman ako dito sa aking tindahan. Kaya sabi ko, maliligo na nga ako. Kaya, ayan. So, dahil nga sa nakaligo na, maya-maya kakain, maya-maya papasok si Mia. Pagtapos ng lahat, saka ko siya uumpisahan. Total, ito na lang naman. Ayan, mga puro pabango. Alam na this. Mga puro pabango, pailan-ilan lang naman kasi ngayon pa-closing na. So, dahil sa pa-closing na, mahina na yan. O, diba? Sa pasukan ulit tayo mag-i-stock ng mga pabango. O, diba? O, ayan. Siyempre, pailan-ilan lang muna tayo. Ang ating mga pabango. Pero siyempre, i-display natin to doon sa kabila. Ayan, doon talaga sa kabila ang displayhan yan. Doon. Sa gilid ng ano. Doon, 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 doon. Ayun, ayun. Oh, oh, diba? Meron tayo extension dyan. So, nandiyan kasi yung ating mga chichirya. Mm. Ayun ang ating mga chichirya. Oh. Doon, doon yung mga pabango. Dito mga chichirya. Safe naman ang mga chichirya kasi naka-close yan. Kasi estante lang. Estante yan. So, nasa kabilang estante naman yung ating mga chichirya. O, diba? Diba? Yon, yon, yon. Mm-mm. So, pa-display-display. Habang bagong ligo. Habang fresh na fresh. <laughs> O, diba? Ay, talaga mga ka-viewers. Kasi kanina eh, haggard-haggard tayo. Pagising sa umaga, haggard. Pag nakaligo naman, eh, medyo tutok-tutok naman tayo sa camera para naman eh, makitaan naman tayo ng konting lipstick.
Bawal.
O, diba?
Bagay lipstick mo, ma.
Ah, um, Speaking of ngipin ko, mga ka-viewers, kahapon nga pala ay pumunta ako sa oh, sa dentist. Tapos, pumunta ako sa dentist kasi inaatake na naman ako ng pagkaano ng aking panga. Ang tawag nila doon ay sa Jew, ng mga Jew daw dito. Ah, basta hindi ko yung kabisado. Basta ang kabisado ko is panga. Yung panga ko kasi ay nagkaroon siya ng problema fifteen years ago. Ayun. So, ang daming, noong mga panahon, maraming, marami akong proseso ginawa sa akin noong mga time na yon. So, noong time na yon wala pa tayong Mia. <laughs> O, diba? Wala pa tayong Mia. Kasi fifteen years ago eh. So, si Mia, nine years old pa lang. So, wala pa si Mia. Nagkaroon ako ng problema sa Jew. Yun nga, dito sa panga, yung connected yung aking balikat. Hindi ko siya maikilos. Laging parang akala mo may naghihila. Pero nararamdaman ko siya ulit ngayon. Kaya yan, medyo binalikan natin. Oo. Tapos, nung mga time na yon, nagpa-doktor ako. So, pinapunta ako sa T M G. Ayan, T M G yata. Pasensya na kayo sa mga kwento ko kasi hindi talaga ako mahir, hindi talaga ako mahilig mag-ano ng mga details. Ayan, basta nagpa-check up ako yun, ayun. Mahina ako sa ano, sa mga ganyan, alam niyo na. Likas na to N B. Ang ating mga utak-utak. Pinagkaitan kasi ng tadhana. Yun na nga. <laughs> Habang nagdi-display tayo, magdadadal tayo na. Kaya yung mga kwento, ang, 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 ang kwento natin, wala winta. Kasi nga ano, nagdi-display nga ako. Ay, sino yan? Ah, sige. Isang box lang? Magkano? Ha?
Walang mga stock.
Bakit wala kayong stocks? Anyari?
Ano yung ano namin amo bago. Pa isa-isa lang yung stock.
Kawa, kawawa naman kayo. Ako na lang magsusupply sa inyo.
Walang laman.
three, four, five, six, seven, eight, nine.
May carton ka ng juice Ate Beng? Lagyan ka ng barya.
Oh, sige, hanap tayo.
Binayaran binayaran lang ako nine thousand ba barya.
nine. Ha?
Nine. Sige. Oh, one thousand. Tama?
Ah.
one thousand ninety-nine?
Ah.
Parang isang daan na yun, yun yan ah.
Hmm, fifty. Wala akong fifty cents eh. Ah, may, may piso ka dito.
Hindi. Sing, oh, may piso ka dyan. Pahingi na lang piso.
Dito, Ate Beng. May,
Tutupiin natin kasi hindi kasya dito.
hindi, meron naman doon. May, may isasama ako.
Ha?
Barya. Ah, dito.
<laughs> Ayusin mo na lang dyan. Okay na?
Ah. May isang daan to lahat, Ate Beng.
Yes. Sa mag-alala, kabisado na yan eh, ano.
Hmm. Ito ako.
Umorder tayo sa daily. O, diba? Hindi pa tayo tapos dito mag-display, pero mayroon na tayong order sa daily. So, meron na naman tayong i-display. Isang box din yun. Nandoon pa sa, mamaya ko na yun ipasok dito. Nandun siya sa delivery area. O, diba? Meron tayong delivery area. Sana all may delivery area. Sana all na lang talaga. Meron tayong nakuha mga free-free. Yun na nga. Diba yan? Magulo talaga kasi ako magkwento, kaya minsan ayoko nagkikwento eh. Yun nga yung sa pangako nga. So, ang ginawa dating proseso, dinugtungan yung aking mga ngipin para mat matukuran baga. Oo. Yun. Ngayon, after fifteen years, bumagsak na siya, as in, ayan, sira-sira na. Kaya, minsan pag nagsasalita ako, may mga, hindi na mag, ah, ayan na, ah, hindi na talaga maganda yung ngipin ko. Kasi, yung mga dinugtong sa ngipin ko ay nagkanda sira-sira na. Sa sobrang tagal. So, kaya, ayun, kahapon pumunta ako ng dentist. Pina-x-ray ulit ako. Pumunta ako sa, sa mall para magpa-x-ray. Doon lang kasi ang meron. So, in-x-ray yung dito ko, pangako. Tapos, ayan nga. Titingnan yung result.
Ito nga pala mga ka-viewers yung result. Ano ginagawa mo dyan, sir? Ayan, ito yung result. Ano ba yan? May sumingit. <laughs> So, yung result ay dadalhin ko pag pinapunta ako ng aking dentist na pang T M G. Ay, mahirap. Mahirap ikwento, no? Ang hirap talaga. <laughs> Ang hirap talaga magkwento pag two M B. <laughs> Pag two M B daw ang utak. <laughs> Yon. Kaya ayun, nag-i-start ulit ngayon. Asikasuhin kasi nga, apektado na pati ulo ko mga ka-viewers. Apektado na yung ulo ni Madam. Lagi na akong hilo, para akong matutumba, para akong punong-puno yung ulo ko pag naglalakad ako. Kaya hindi ako pwedeng maglakad mag-isa sa labas kasi feeling ko para akong madadapa dahil ang pakiramdam ko sa mga dinadaanan ko ay lubak-lubak. Ayan mga ka-viewers. Ganon kagrabe ngayon ang ulo ko. Pero kay, dahil kailangan, kailangan natin talagang kumilos, gumalaw. Kaya kahit may nararamdaman, sige hala. Kilos talaga mga ka-viewers. Kaya ayun. Uh, waiting na lang ako. Pag pinapunta ulit ako, dadalhin ko si result. Tapos titingnan kung ano na naman ang gagawin sa ngipin ko para hindi na ako magkaganito. Na parang akala mo hinihila yung mga ganito. Ayan. Ayan talaga ngalay na ngalay yan dito ko. Everyday yan. Ah, pahinga lang yan ng pagkangalay pagtulog. Pero pag nagising ako at marami akong ginagawa, yung dito ko, balikat ko, parang akala mo hinihila yung ulo ko. Parang sinusubsob, parang ginaganyan. So, marami siyang talagang, ang hirap ipaliwanag kung ano. Basta, kumikilos lang ako ng may dinadala. Yun. May dinadalang karamdaman baga. Pero, uh, kapit lang mga ka-viewers. Sa awa ni Lord, maaayos din natin yan. Sa kabila ng mga problema, uh, na hospital si Mister, si Madam, mayroon din dinadalang, may dinadamdam. <laughs> May dinadalang dinadamdam. Pero, kaya natin yan. Andyan si Lord para sa atin. Kapit lang tayo. Kapit lang mga ka-viewers.
Kapit lang tayo kay Lord. Siya ang nakakaalam kung paano niya tayo pagagalingin.